So ayan guys, maghahanap tayo ng ating i-interviewin ano, sa araw na to guys. Sa isa sa mga tupad workers natin. Ayan, makikiabala tayo sa kanila guys. Okay. Dito sa Tupad na mayroong ganitong programa.
Nakakatulong po siya sa aming pamilya.
Yan lang, nakakatulong.
Extra income po.
Ayan.
Maganda kasi malinis ang paligiran.
At saka nalilinisan po natin ang ating lugar.
Oh. Ah, paligiran ng oh,
Ayan, nakakatulong daw at na nalilinisan ang
Lalo na dito sa school.
ang mga ano, mga kalat.
paligid ano, lalo na sa kalsada dito sa school, katulad dito nasa school sila. Ayan oh.
Nalilinisan yung
Mm. Ayan, nasisipag talaga nila. Eh,
Kaya kasi maraming kasama.
aha, bukod doon,
Natututo pa mga tao kumilos ng maayos.
bukod doon sa masaya, oo nga masaya dahil sama-sama ano, sa pagwawalis, sa paglilinis. Bukod doon, anong masasabi niyo sa Tupad na mayroon tayong ganitong programa na inano ang ating binigay sa ano ng gobyerno?
Malaking tulong para sa amin ang tupad kasi.
Tapos, nagiging madisiplina po ang bawat isa. Natututo po kumilos.
Okay, okay. Thank you.
Lahat ay
Ito si ate, ito may interview ko. Medyo madaldal to eh.
<laughs> Talaga ako, kuya.
Oo.
Eto lang, masaya. Naglalaro kami ng pagbubunot. Pero okay lang.
Hindi, maliban doon sa ayan, pagbubunot katulad ng ginagawa mo, ano ang tulong, anong tulong sa Tupad sa'yo?
Mas malaki pong tulong ito para sa aking mga anak. Sa kanila po lahat mapupunta.
Tama.
At higit sa lahat ay, sabi nga nila, kung ikaw ay kapos, may makakain kang maayos.
Okay, ayan. Thank you sa sagot mo ate. Ang ganda ng sagot mo ha.
Okay.